What's up, madlang people? I am Jam, ang student-athlete leader ng Pandi, Bulacan.
Hi, Jam!
Hello po.
From Bulacan. Ano ba?
Di mo ba narinig, Jackie? Katabi ka na, di ba?
Hindi. Inulit ko lang.
Kami nga narinig namin, ang layo namin dito eh.
Inulit ko lang. Ano ulit pinagkakaabalahan mo, Jam?
Student-athlete leader.
Student athlete. Anong sports?
Wow.
Karate do po.
Ha?
Karate do.
Wow.
Ah,
Karate do?
Oo.
sayang nakadress siya eh. Papasample sana ako eh.
Hindi pwede. Oo, karate do.
Huwag na. O nako, eh, ano mo, i-develop mo yung karate.
Correct?
Malay mo sa susunod, ikaw na makita namin sa Olympics.
Yes!
Yes, Jam, good luck dyan sa ginagawa mo.
Di ba?
Tama.
Ito yung mga panahon na nare-realize natin, ang dami palang kayang gawin ng mga Pilipino at pwede silang mag-excel bukod sa basketball.
Yes, ang
Correct.
Na
dami.
Yes.
ipinagpipilitan natin, di ba?
Correct.
Basketball, basketball, ang dami. Lalo na yung mga lalaki, nadidiscover na ang mga lalaki hindi lang sa basketball makikita, pwede din sa gymnastics at mag-e-excel siya doon.
Correct. Oo. Correct. Di ba pati nga bilyar, si Efren Bata, di ba?
Yes.
Correct.
Sumikat tayo.
Hindi kasi there was a time na yung gymnastics pang babae. Pag nag-gymnastics ka,
Yes.
Yes.
bakla ka.
Oo.
Di ba? Pag nag-weightlift ka, pang lalaki. Hindi ka pwedeng nag-weightlift ka ng babae ka.
Mm.
Yeah.
Eh, ito napatunayan natin, di ba, na
Hidilyn.
Pwede.
yung Pilipinong babae mag-e-excel
Oo.
Nag-weightlift.
sa weightlifting at yung Pilipinong lalaki mag-e-excel sa gymnastics.
Correct.
Gymnastics.
Natatanggal yung gender roles na tinatawag.
Tama.
Yes.
Yes.
Kaya mag-excel ka sana dyan. Anong tawag dyan?
Thank you po.
Karate?
Karate do po.
Karate do.
Karate do.
Yes.
Karate do.
Oo.
Ano ba yan? Sa mga parents mo, natutunan mo yan? O gusto mo lang talaga?
Ah, hindi po.
Sa kaaway niya lang.
Nagkakaaway.
<laughs> Ano po, before po, wala po talaga akong sports. Pero nung nag-college po ako, since inline naman po sa course ko yung karate do, napili ko po siya para po self-defense na din po. As a
Ano bang course mo?
Ano bang course mo?
criminology student po.
Ah, oo nga naman.
Ah, okay.
Self-defense nga naman.
Criminology. Pag naging pulis siya, ang ganda niyang pulis. Sa
Correct.
Yes.
bagay, madami namang magandang pulis.
Yeah.
Anong pick-up line mo para kay Adam?
Adam, pwede ba kitang maging sensei?
Sensei.
Sagot.
Bakit?
<laughs> Para maturuan mo ako ng different forms of love.
Wow!
Ano ba yung sensei?
Parang teacher, ganon.
Oo, master.
Master.
Nako, pangalan lang ng ano, ng masahihan dun sa amin yan dati.
Oo.
Ano?
Sensei.
<laughs>
Pangalan ng masahihan, pero wala na ngayon.
Iba yun!
Bakit?
Ewan ko, nakita ko na lang nakalakad, tapos ang daming pulis. Tapos ang daming ano, naka-face mask, tapos tuwalya.
Yan din.
Oo.
Yan din ginagamit ng mga chef.
Ha? Paano ko nalaman? Nakatakbo ko eh.
<laughs>
Doon pala ako.
Nakatuwalya ka din.
Oo, eh. Ano yung sensei master?
Master teacher,
Master.
Master.
ganyan.
Teacher, mga ganyan.
Ginagamit ng chef.
Ano?
Shanshe yun,
Ah, sensei.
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 Sanshe, Shanse.
Sensei.
Shan, shan.
Yung sa F4 po.
Sensei.
Sensei.
Oh.
Ha?
Yung sa F4.
Ah, sa F4 daw.
Sa
Si
Sensei.
F4.
Sunshine.
Sunshine.
Sunshine!
Ah, galing, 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 galing.
Oh, may entry
Sikat na sikat si
May
ah.
Sunshine dati.
entry.
Gusto ko yan.
Cute mo dyan.
Thank you sa'yo, Sam.
Thank you so much.
Ay, Jam.
Thank you, Jam.
Thank you so much, Jam.